Hello, good morning mga kastoy. Day off natin ngayon. Papakain tayo ng mga Rhode Island natin. Saka magbibigay tayo ng pampaitlog na Egg 1000. Ano sila? Ayan, ang dami oh. Yan. Parang konti na. Ay, itlog ah.
Nangingitlog.
Naglilimlim nga isa oh. Naglilimlim. Pero kukunin natin yun. Baka di pa ano yun. Ano sila?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Pakain tayo. Yan ang gagawin natin tuwing umaga pag day off natin.
Ano yung hinahalo mo na yan?
Darak mais tsaka hog grower.
Hindi ka tinutuka?
Eh.
Ay. <laughs> Reckless imprudence. <laughs> Dami oh.
Ito yung pinapainom ko sa kanila. Ay, hindi pala ito. Egg 1000. Baka naman.
<laughs>
Egg 1000 para mangitlog ang ating mga alaga. Ayan, ganyan lang oh.
Dami oh. Merong black.
Naglilimlim yung isa doon. Naglilimlim. Naglilimlim yung isa. Dito tayo doon.
Bebo ka dun.
Saan?
Sa tabi nila.
Ayan oh.
Picturean kita.
Diba? Ito yung magandang alaga. Araw-araw may almusal tayo. Mamaya pakita ko sa inyo. Mag-harvest tayo ng itlog. Pang-almusal ngayong umaga. Ito tayo ng egg 1000.
<laughs> Ayos.
Tayo. Para mangitlog sila ng maraming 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 itlog. Ba't may siksik doon? Yung mangingitlog kaya yun? Bago mangingitlog siguro yun.
Oo.
May siksik kayo.
Uy, doon tayo.
Yan.
<laughs> Sky.
Ba't parang konti nila? Ay, pakita mo rito.
May ako.
Oh. Parang naglilimlim.
Nagagalit. Dalawa yata naririnig ko. May isa pa ako naririnig ko eh.
May itlog sila, naglilimlim sila.
Ay, meron pa sa likod.
Meron pa nga sa likod. Pero harvestin natin yan, di muna tayo magpapalimlim kasi baka wala pa silang similya.
Oh, si Mil.
Kukunin natin yan, harvestin na natin. Ito po, may itlog din sa bruto.
Oo.
Ayun oh.
Ay, hindi, hindi. Ay, siya yung babe, yung bago eh. Oh, eto, eto. Be.
Ha?
Yan yung bago eh. Dami oh. Eh, asan yung isang lalaki?
Gagawin natin po ganun yan. Ha?
Yung isang lalaki asan?
Ayun, sa labas ano?
Lagi lumalabas na eh.
Ngayon, yun lang muna sa ngayon mga kastoy. Peace out. Tingin mo sa taas. Yan. Cut. Cut mo na.